Hi guys! Welcome again dito sa aking YouTube channel. Uh, ito guys, na-display ko na yung mga hinol ko last time. And ayan, na-display ko na sila. Bali, nakahalo siya sa mga dati ko nang display. Ayan, pinaghalo-halo ko lang siya. So ngayon guys, isa-isahin ko siya dahil um, i-reveal ko din sa inyo kung tig magkakano ko siya ibebenta. Ayan, so dito lang ako magsisimula na side guys. Ayan, titingnan natin kung ano yung mga nakadisplay dito sa part na to, diyan sa taas. And kung tigmang magkano ko sila ibebenta. So, so guys, ito <laughs> may nakikita ko yung nakasabit-sabit dahil sobrang puno yung aking tindahan. Wala akong space. Ayan, sinabit ko siya dyan guys. Temporary lang naman to. Pag nagkaroon ng space yung ibang part dito sa tindahan ko ay Uh, mailalagay ko na to ng maayos. Ito yung aking character balloons. Nakaganyan siya. And bintahan ko nito guys is twelve pesos. So dati ten pesos to. So since iba yung price na ginawa ko lang siyang tag dose and hindi na sila lugi dahil ang lalaki ng laman yan guys. Yung mga magtatanong nga pala guys kung magkano ko sila mga binili, sa mga hindi nakapanood ng aking pag-haul dito sa mga bago kong display ay panoorin nyo guys yung last video ko before itong video na to dahil andun lahat kung magkano ko sila binili at kung saan ko sila nabili. So, balik tayo doon. So, dito. So, doon guys ay aking mga ano bubbles. Ayan. Nilagay ko siya guys sa sabitan. Ayan. Pati yung Rubik's Cube. Diyan ko na din siya pinwesto. Kung makikita nyo, meron parang blank dito kasi meron pa siya guys. May laman pa siya. Meron pa siyang beanie. So, hindi pa natata nauubos. Pero siguro pag ah, uh, kakalasin ko na lang yan dyan kasi i-display ko na lang malapit dito. Ayan. So, bentahan ko na ito guys is fifteen pesos as usual. Ganun pa din kung magkano ko siya binebenta noon. So, fifteen pesos lang yan. Tapos, ayun naman is twenty. Ayan. Kaparehas lang sila ng price guys. Pero ito kasi parang hindi ko siya maibebenta ng twenty pesos. Parang too much na siya. Pero ayun, Rubik's, since Rubik's Cube yun, kaya pwede ko siya benta ng twenty pesos each. Ayan. Then, dito naman guys na part, pagdating dito, dito ko nilagay yung aking balloons na giant balloons, tapos yung maliliit, yung regular size lang. So, itong balloons ko guys na giant, ito is, benta ko yan ng ten pesos lang guys, diba? Sobrang mura. Sa iba niyan guys, binibenta nila ng fifteen. So, sa akin ten pesos lang. Tapos itong ano lang, uh, maliit lang yung size is five pesos each.
Tapos, dito sa tabi niya, dito ko nilagay yung Labubu na tattoos. And benta ko naman yun guys is six pesos each. Ayan, six pesos each lang siya guys. Tapos, pagdating dito, yung baril. Ayan, yung baril guys, ito. Ayan. Ayan guys, so may mga bawas na yan, diba? Sobrang mabenta kasi niyan. So, ayan, yan yung mga maliliit na version ng baril na ring cap yung bala. Ah, benta ko dyan is fifteen pesos lang guys. Ayan, fifteen pesos lang. Dahil mura ko lang siya nabili, so pwede ko siya ibenta ng fifteen. Tapos guys, yung another Labubu. Ayan, hindi ko siya naayos ng display. Nakaayos yun kanina eh. Ay, kaha-, kahapon. Ngayon kasi, <laughs> nagka ano-ano na. So, ayun siya guys. Ang benta ko nito is twelve pesos each. And, akala ko pala guys, ang Labubu ay hindi kilala ng mga bata. Kasi nga, mahal nga siya. Akala ko sa mga mayayaman lang yan, mga celebrities, nagkaka-addict yan. Pero guys, um, kilala kasi siya ng baby girl ko. So, naisip ko, baka kilala din siya ng mga bata. So guys, kilala siya ng mga bata. Uso pala talaga siya. And, so ayun nga, hindi pa naman ako nabentahan. Pero ito guys, ang malakas sa akin ngayon. Itong Labubu na trade card, trading card. Ayan siya guys. So, dito ko siya nilagay guys. Dahil wala na talaga siyang space. Nakaubos na ako niyan guys. Pagka-display ko ba lang ng isang tie. Diba? Imagine, isang tie, ubos na agad. So, bagong ano na to. Tapos ayan, nab-, nabawasan ulit ng tatlong peraso. So, mga dalawang tie na lang siguro yung ano ko. Tsaka, nakakalungkot lang dahil isang pack lang yung binili ng partner ko. Kaya, ayan, pag naubos yan, wala na. So, ayun, bin-, bintahan ko rin yun guys, is five pesos each lang. Ayan, murang-mura niya, five pesos each. Napakamabenta nito sa akin. Best seller. First. Ano yun, be? <laughs> And this is my best seller so far. Ayan. Then, dumako tayo dito guys sa aking mga siopaw. Pinaganyan ko siya dahil hindi ko na siya magawang, ipapaganito ko sana siya guys. Kaya lang, wala na nga siyang space. So, dito ako nakakuha ng space. Ayan, ginawa ko na lang. Nilagay ko siya sa hook. Ayan, mga nirepack ko na. So, naglagay, nag-display lang ako nito guys ng anim lang muna. Ayan, pag naubos, siya na lang ulit ako magre-repack. Ayan, di ba? Mas maganda, mas kita siya. Mm. So, benta ko nito is twelve pesos. Ayan, isang ganito is twelve. Ayan. At least nakapack na, malinis. Hindi basta-basta madudumihan. Then, ayan, magkakaiba kasi sila na display. Hala, dito na tayo sa mga Halloween ko na mascara.
Ayan. So, limang piraso lang yan siya guys. Limang piraso lang yan sila. <laughs> Ang ginawa ko, dahil wala silang pansabit, hindi sila pwedeng isabit, masisira. Eh, di sila pwedeng i-ano sa hook. Kinimpit ko lang sila ng pangkimpit ng aming mga <laughs> underwear. So, yan. Yan na lang muna. Ginanyan ko na lang muna. Tapos, pinasiguro ko siya para makita agad siya. Dahil ngayon, pag lumipas na yung Halloween, hindi ko na yan mabibenta. So, yung bentahan ko nito guys is thirty-five each. Ayan, di ba murang-mura na siya? sixty na to sa iba or nasa eighty na yan sa iba. So, thirty-five lang yan dito sa akin. Yan. And then, hanap-hanap tayo dito. Saan ko pa na-display yung iba? <laughs> Nalilito na ako. Ah, dito na ako sa part na to. Dito, dito naman tayo. Sa mga slime. Ayan, yung mga slime ko guys. Yan, nag-display lang ako ng iilan. Ito, nabawasan na siya ng isa. Apat yan dyan. So, dinisplay ko lang muna ng ganyan. Refill-refill na lang. Tapos, itong iba kong mga slime. Ayan. Tapos, ito yung limahan. So, ito dito guys, ng ganitong slime is tig pa five pesos. Tapos, yung mga ganito naman is ten pesos. Ayan, ten pesos din to. Ayan. So, mga tig ten pesos lang yan sila dyan. Murang-mura. Tapos, yun, sabi ko nga, may tig pa five din ako para pag five pesos lang ang kaya ng mga bata. So, ayan. May mai-offer tayo. Dahil maraming mahilig na slime, mga bata. Ayan. Then, dito sa baba, dito ko naman nilagay ito guys. Itong aking clay sand. Sand clay? Clay sand. Sand clay yata. Ayan, twelve pesos each ko naman siya guys binibenta bawat isa. Ayan, di ko na siya tinanggal, nakalagay lang siya dyan. Pag may bibili, kukuha-kuha na lang ako. So, nakaganyan lang siya dyan. And then, meron pa pala ako dito guys, isa pang baril. Yung malalaki, di ba? Ayan, nabentahan na din ako nito. So, nilagay ko siya guys sa hook. Mayroon pang price. Kailangan ko itong alisin kasi baka mapagkamalang ten talaga to siya. Palitan ko yan ng price. So, ayun. Nakaganyan siya. Tapos, dito ko lang siya nilagay sa may layered ko. Sinabit ko siya dito sa may gilid lang para makita lang yung bandang ano niya. Ayan, kita pa din naman siya, oh. Yan, alam na nila na baril yan. Yan yung guys, yung medyo malalaking version. Ayun yung may maliliit ako, diba? Tapos ito yung malalaki. Benta ko to siya guys ng twenty-five each. Ayan. So, twenty-five each na yan. Dati guys, thirty-five bentahan ko yan ngayon. Uh, binabaan ko siya kasi okay na din naman yung tubo niya and wala pang December kaya hindi pa tayo pwedeng magpataas ng presyo. So, ayan, twenty-five each. Nitong ring cap gun. Tapos, Dito sa baba, ayan, wala na talagang space. Dito ko na lang pinaglalagay to. Itong mga puzzle. Ayan siya guys, di ba sabi ko nga, ibebenta ko siya by retail. So, pag gusto nilang bilhin ng isang buo, bebenta ko siya guys ng twenty pesos. Pero pag pa-retail-retail, benta ko siya sampung piso isa. Ayan. So, kung gusto nila maka-discount ng ten pesos, bilhin nila yung isang buo. So, ganyan na ang aking technique or strategy para dyan sa item na yan. And then guys, the last but not the least, itong aking pogs. Ayan, nilagay ko na siya dito guys. Ayan, dito na lang siya, nakaganyan lang dyan. Tapos tingnan nyo guys, ayan. Ayan. Punong-puno yan siya guys. Meron pa ako doon sobra, so doon lang muna yun. Tapos, makikita nyo siya guys, oh, yung iba kong pads, wala nang space. Nakatakip na siya dyan. Tingnan nyo nga yung aking Labubu na trading card, nakaganyan na lang. So, ayun, ganyan lang siya. Bali, yun lang naman lahat guys. Kasi yun lang yung mga pinamili ko. Ah, dinagdagan ko lang talaga yung tindahan ko. Yung, yung mga kailangan ko na wala na talaga dito. So, kailangan ko na siyang mabili. Kaya ayun, talagang nag-force na ako makapamili nun. So, ayun guys, kung may mga questions kayo sa akin, mag-, huwag kayo mag-hesitate na mag-comment guys sa comment section. And sasagutin ko yung mga tanong ninyo. So, yun lang guys. Until my next video. Bye!